Hello guys. <laughs> Hello guys. Naka 1.3 na ako sa ano. Yan sa TikTok ko. 1,300 na yung points ko. I-withdraw ko na to. Ito na yung kinita ko. Simula nung ano, nung 15. November 15. Ngayon ay November 24. Ito yung kinita ko sa TikTok, 1,300. Nanonood lang ako dito. Nanonood lang. Ayan, ito yung mga may task everyday. Kiklik lang yan. Ayan, kiklik lang yan. Ayan. Yung mga points yan. Ayan. Ito, ayan, no. Kiklik lang to. Magkakapadadagdagan yung points ko. O yun, nagkaroon akong points. Tapos ayan, manunood ka lang dito ng video. Ayan. Magkaka-points na. Ibang TikTok to, hindi to yung regular na TikTok. Dito sa TikTok na to, hindi ka pwede mag-upload ng video. Ito ay ano lang to. Manunood ka lang ng video. Manunood ka lang, kikita ka na. Manunood ka lang, tsaka magla-like. Ayan. Kikita ka na dito. Dito sa TikTok na to, ang binabayaran yung mga viewers, yung mga nanonood. Hindi yung content creator. Ibang TikTok to. Yung link lalagay ko sa comment section para makapag ano din kayo. Kumita rin kayo dito. Ano? 1.3 na yung kinita ko. <laughs> Ipapasok ko na to sa PayPay. Sa Japan lang to. Dapat meron kayong PayPay account. Doon nyo ipapasok yung kinikita nyo. Yan, 1.3. Papasok ko sa PayPay ngayon. Let's go. Pakita ko sa inyo kung paano ipasok sa PayPay. Tawag yan. Ayan. Papasok ko sa PayPay. Alin?
हो या फिर कुछ आपको।
Ayan. Ayan. Ano to? 1.3 na yung points ko. 1,300 yen. Papasok natin sa PayPay. Ayan, ito. Tapos ito. I-click to. 1,000. Ito lang ang pwedeng ipasok. Ganyan. May ano, 100, 500, 1,500, 200. Yan lang muna ang pwedeng ipasok sa ano, sa PayPay. 1,000 ang ipapasok natin sa PayPay. Yan, 1,000. Tapos, ito, pangalan. Tapos ito email. Ayan, dito yung email mo sa PayPay. Ilalagay natin dito yung email ko sa PayPay. Okay lang yan, sige. Image. Wala. Ito yung email account ko sa PayPay.
Tapos to, pangalan. Ayan. Ito. Ibaba. Ito. Oh, dito pangalan, Victor Masilungan. Yung pangalan ko sa PayPay.
Masilungan. Masilungan lang.
Ha?
Masilungan. Masilungan lang. Tapos sa baba yung Victor.
Oh, dito, ayan. Family name dito sa taas. Ayan, tapos dito yung pangalan. Ayan. Teka lang ha. Ito yung points ko sa PayPay. Ito nyo. Yan pala yung points ko sa PayPay. 154. Yan yung ano ko sa PayPay. Load ng points ko sa PayPay. Yan yung laman. 107. Yung laman ng PayPay ko. Yung points. Ayan. Papasok natin dyan ito ang ating galing sa TikTok na ano, kinita ko sa TikTok. Ayan, okay na. Then ito. Tapos ito sa baba. May ano pa, timer. Done. Check kado. Ayan, titingnan natin sa PayPay. Kung papasok na, tingnan natin dito. Then, check natin to. Then to. Then, points. Ayan, ito. I-select natin. Ito. Ito. Then, select natin to. Ayan. Then, ito. Ito. Ayan. 1,000 points. Tapos ito. PayPay charge suru. Ito, i-charge na natin sa PayPay. Ayan. May masta na. Ayan. Ayan. Success na. Pumasok na siya sa PayPay natin. Tingnan natin sa PayPay. Tingnan natin dito. Ayun, oh. Naging 1,100 na yung points ko sa PayPay. Ayan. Magagamit natin to pambili. Yung points na yan.
Ayan, oh, 1,107 yen. Yan na yung pera ko sa ano. Oh, ayan, di ba? Oh, di ba? Ang galing, di ba? <laughs> Oh. Tapos ito, check cards. Modoro na to. Okay, ah. Ayan. Not now. Ayan.
चाय के साथ खाने का मन कर रहा हो कर सकते हैं।
Oh, wala. Nanonood lang ako. Nanonood lang ako dito. Hindi ako nagagawa ng video. Kasi dito sa application na to, manonood ka lang. Hindi ka pwede mag-upload ng video rito.
मैंने यहाँ पर दो आलू
Ayan, oh. Madadagdagan na madadagdagan yung points. Tapos, tignan natin yung points ko. Dahil, ayan, oh, 300 na lang. Dahil pinasok ko na sa PayPay. Mabilis lang to. Everyday may task. I-click mo lang yan. Lalike ka lang. Nood ka lang ng video. Ano, kikita ka na. Diba? Yung link, ilagay ko sa comment section. Ipipin ko doon. Download niyo yung apps na to. Pang Japan lang to. Japan. Iba yung sa ibang bansa. Manonood ka lang ng video rito. Kaya pala maraming views sa TikTok. Dahil ano, may binabayaran yung mga viewers, yung mga nanonood, kumikita. Dito sa TikTok na to, iba yung TikTok na ano, regular ah, pwede ito ano lang to, manonood ka lang ng video rito. Ibang TikTok application to. Kaya yung link nito, ilalagay ko sa comment section. Tingnan nyo, download nyo. Legit to, legit. Okay guys, subukan nyo din. Legit. Sayang din. Pang ano din yan. Pang bili din ng merienda sa, oh, pang kape. Sa konbini. Di ba? Oh, meron pa akong 300. Pag nag ano na to, 500. Oh, 500 pwede. Pag nag 500 yan, pwede rin deposit na sa PayPay. Diba? Okay? <laughs> Sayang din yan. Okay, guys, sige. Try niyo yung ano, yung link, lalagay ko sa comment section. Download nyo.